Nakakatakot ang mga kwentong nakakakilabot na kumakalat sa ating bayan. Isa sa mga ito ang nangyari sa isang lumang elementarya sa Laguna. May kwento ng batang babae na nalunod sa poso sa likod ng paaralan. Ang kanyang kaluluwa ay hindi pa rin mapalagay at patuloy na nagpaparamdam sa mga nananatili sa paaralan pagkatapos ng klase. Isang gabi, tatlong estudyante ang nag-challenge sa isa't isa na mag-overtime sa silid-aralan. Si Maria, Juan at Ana ay nagpasyang manatili sa paaralan hanggang alas 10 ng gabi. Ang kanilang mga magulang ay walang kaalam-alam sa kanilang plano. Nang dumating ang alas 9, nagsimula silang makaramdam ng kakaibang lamig sa paligid. Habang nagtatrabaho sila sa kanilang mga proyekto, biglang namatay ang ilaw sa buong gusali. Ang tanging liwanag na lang ay ang mula sa kanilang mga cellphone. Nakaramdam sila ng matinding takot ngunit pinili nilang manatili dahil sa kanilang hamon sa isa't isa. Nang malapit ng mag-alas 10, narinig nila ang kakaibang tunog mula sa labas ng silid-aralan. Parang may sumasagap ng tubig, isang gurgling sound na hindi nila maipaliwanag. Unti-unting lumakas ang tunog na tila papalapit sa kanilang kinalalagyan. Nanginginig sa takot, sumilip si Maria sa bintana. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa nakita. Isang batang babae ang nakatayo sa labas, basang-basa at nakangiti. Ang pinakakakilabot ay ang mga mata ng bata. Puti lang, walang pupil o iris. Napahiyaw si Maria at napatalon pabalik sa loob ng silid-aralan. Bago pa sila makagalaw, naramdaman nila ang malamig na hangin sa kanilang likuran. Nang lumingon sila, nakita nila ang batang babae, nasa loob na pala ng silid-aralan. Hawak niya ang kanyang basang palda at ang tubig na tumutulo mula rito ay may amoy kanal. Nagsimulang magsalita ang bata sa isang boses na parang galing sa ilalim ng tubig. "Gusto niyo bang makipaglaro?" tanong niya, habang unti-unting lumalapit sa tatlong estudyante. Ang bawat hakbang niya ay nag-iiwan ng bakas ng tubig sa sahig. Napasigaw sina Maria, Juan at Ana. Tumakbo sila patungo sa pinto ng silid-aralan, ngunit hindi ito mabuksan, parang may humahawak sa kabilang panig. Nagsimulang kumatok ng malakas si Juan sa pinto, umaasang may maririnig na gwardya o janitor. Habang abala sila sa pagtatangkang makatakas, naramdaman ni Ana ang malamig na kamay sa kanyang balikat. Dahan-dahan siyang lumingon at nakita niya ang batang babae nakatayo sa kanyang likuran. Ang mga mata nitong puti ay direktang nakatitig sa kanya.
"Halika," sabi ng bata. "Samahan mo ako sa poso. Masaya doon!" Nagsimulang humiyaw si Ana habang hinihila siya ng bata patungo sa bintana. Sinubukan nina Maria at Juan na tulungan ang kanilang kaibigan, ngunit parang may hindi nakikitang puwersa na pumipigil sa kanila. Sa huling sandali, biglang bumukas ang pinto ng silid-aralan. Pumasok ang gwardiya na may dalang flashlight, nagulat sa nakitang eksena. Nang itutok niya ang liwanag sa direksyon ng bata, bigla itong nawala, kasama ang tubig sa sahig at ang amoy ng kanal. Nanginginig at umiiyak, ikinuwento ng tatlong estudyante ang kanilang karanasan sa gwardiya. Hindi sila makapaniwala sa nangyari at hanggang ngayon ay hindi pa rin sila makabawi sa takot na naramdaman nila noong gabing iyon. Mula noon, walang estudyante ang nangahas na manatili sa paaralan pagkatapos ng takdang oras. May mga bulong-bulungan na minsan, kapag tahimik na ang gabi, may maririnig na tunog ng batang umiiyak mula sa direksyon ng lumang poso. Ang kwentong ito ay isa lamang sa maraming horror stories na kumakalat sa ating bansa. Nagpapaalala ito sa atin na may mga bagay na hindi natin lubos na maipaliwanag at na ang mundo ng mga espiritu ay hindi nalalayo sa ating realidad. Sa susunod na makakita ka ng lumang paaralan o abandonadong gusali, mag-ingat ka. Hindi mo alam kung anong mga lihim ang nakatago sa loob nito o kung anong mga kaluluwa ang maaaring nananatili roon. At kung marinig mo ang tunog ng tubig sa gitna ng gabi, huwag kang lilingon. Baka ang batang babae sa poso ang iyong makaharap.